So ito ma'am, si Sir Usman Abela ay anak nyo, tapos kapatid nyo po ma'am.
Opo.
Apo.
So siya ay isang uh, deck cadet ba siya? Parang apprentice trainee.
Opo.
Okay, saan po siya nag-aral ma'am?
Yes po.
Sa Davao po, Mats.
Tapos ngayon ma'am, saan po siya nag-apprenticeship sang barko?
Sa M B Blessed Journey.
Ang kaninong company po yun ma'am?
Kay Madam Josephine Serrano.
Ito ba yung J V S Journey Sea Transport?
Opo.
Okay.
May post po yung kapatid po namin na ano po, alarming po for suicide po na namamaalam na po siya kay nanay po. Humingi po siya ng tawad po kay nanay kung ano po yung magagawa niya ngayong nung gabi na yun po, sir.
So ano po yung binigay sa inyong sagot ng uh, Sea Journey Transport?
Bali po yung unang tinawagan ko po yung wala kasi po nung time na yun wala po kasi akong ibang matawagan po sa journey po na sinasakyan niya po.
Mm-hmm.
Bali po yung unang kong tinawagan po yung sa ticketing office po, sa opisina po ng Puerto Princesa. Binigay po nila sa akin yung isang number po ng parcel daw po na doon din po talaga sa barko po. Ang sabi ko po, kung kilala po nila yung kapatid ko, sabi opo daw, kasamahan daw po nila. Tapos sabi po ng isang babae po na hindi ko po maano kung sino po, basta kasamahan din po nila.
Okay. Oh.
Sabi po, hinahan, hinahanap na daw po nila. Lahat po ng kadete po sir na ano, pinatawag na daw po sila. Si yung kapatid ko lang daw po yung wala doon sa mga kadete po.
Sir Reynaldo Abrina. Ito sir, si Sir Usman sir, ang nawala daw siya sir nung July twenty-seven. Alam niyo po ba sir ito ng company niyo sir?
Sir, sir, may mga report naman po tayo dyan. Na-submit na po namin lahat ng mga report, marine protest concerning dyan sa taon na yan na uh, sa kadete namin na nawawala. Ang lahat-lahat po yan, eh, nandyan na po yan. So, paulit-ulit na lang po natin na sasabihin na ganun. Siyempre, sa amin nakasakayan, concerned din po kami dyan. Unang-una, nakikiramay nga kami sa pamilya na ganun ang nangyari. So sabi ko, hindi natin hawak ang utak at ang damdamin ng tao. Hindi maaaring mayroon siya pinagdaanan or ano, dahil kung itatanong eh yung sa kumpanya lang naman na serbisyo sa kanila, wala namang sila sigurong masasabi at wala namang pagkukulang.
Sir, teka lang Sir uh, Reynaldo.
Kaya yun lang po.
Sir, ang masyado na kayo agad nag-defend ng company niyo. Kaming tatanong pa lang kung about sa whereabouts niya, wala kami sinasabi. Kung totoong nakikiramay kayo sir, hindi niyo dapat agad-agad sinusumbatan na parang you make it appear na parang suicide.
Kasalanan.
Wala pa nga formal investigation eh, di ba? Kasi gusto namin malaman, sir, nawala nga si Sir Usman. Ngayon tumawag si Ma'am Silvina, yung sister, doon sa company niyo. Tapos parang walang action eh. Kasi dapat, ang tanong ba sir, nag-report ba kayo sa P N P? Pinablatter report nyo ba?
Hindi, ma'am, uh, sir, attorney.
Eh, hindi, hindi, hindi. Sagutin mo lang ko muna, Sir Reynaldo. Yes or no lang. Nag-report ba kayo sa P N P?
Report yung report po namin, ma'am, Coast Guard at saka Marina.
Wrong! No, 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 no.
Kasi yun ang concern.
You, you don't say Coast Guard. Coast Guard, their main jurisdiction is for search and rescue. Humahanap yung body. But for cases na, for example, nawala sa barko and ikaw nga nagsabi, baka suicide, eh di that would fall under the jurisdiction ng P N P Maritime Group. Meron yan P N P Maritime Group.
Ma'am, wala.
Now, ngayon, lahat ng investigation, yung may jurisdiction P N P. So, ang tanong, ni-report nyo ba sa P N P? Hindi. Yes or no lang?
Coast Guard po ang nireporta namin at saka Marina.
Ah, so meaning hindi kayo nag-report sa P N P, hindi na siya sagot. Tanong ko, yes or no lang kung nag-report sa P N P.
Uh,
Saying, nag-report kayo sa Coast Guard. Itong barko niya, sir, di ba? Yung M V Blessed Sea Journey, nakausap niyo ba yung kapitan doon?
yes, ma'am, after lang yung incident eh, pero yung actual na yung pagka-pangyayari at agad, pag, after pangyayari, siyempre gabi yun. So, nang una, walang signal or wala silang ano sa akin, contact. Hindi ko kaya da,
Paano, sir, na walang signal? Ang tinanong ko dito, sabi nila may, may wifi yung barko niyo eh.
hindi naman po ganoon yun kadali. At saka sa akin naman, yung punta ko, hindi naman ako throughout the twenty-four hours na ganun ka, ano, yun lang ang babantayan ko.
Yes, sir, wala problema.
So, ibig sabihin, ma'am, oo.
Intindihan namin ikaw ang operations manager ng J V S Journey Sea Transport. Pero ang tanong, sir, kung itong si Captain Ernesto Gonzaga, ito yata yung captain ng M V Blessed Sea Journey kung saan nakasakay si Sir Usman Abela. Nung nangyari yung incident, kasi ano, nag-report ba siya sa inyo? Nag-detailed report ba siya kung ano, kung ano nangyari? May binigay ba siya? Wala.
After ang pangyayari kinabukasan, pero yung gabi na yun na ano, siyempre lahat ng opsyon na kailangan gawin ng isang kapitan, gagawin nila, ginawa nila. Lahat ng mga activities na dapat i-employ nila,
Bakit, bakit pa hinintay kinabukasan, no? We are talking about a life, no, ng tao to. Kung sa mga ibang bagay nga, kahit nga mawala nga yung mga pets nga, yung mga aso nga, pinapamising agad ng may-ari, ito pa na buhay ng tao yung nakasalalay, tapos kinabukasan pa ni-report. Bakit hindi ni-report agad ng kapitan?
pinakano dyan pa ng kapitan, report at saka yung aksyon. Paano may liligtas ang tao kung mag-report ka pa ng mag-report tapos hindi ko rin pala mapupunta sa reportan mo.
Hindi, sir, ito, sir, ang sinasabi namin is this.
So, aksyon lang ginawa.
Dapat sa nangyari yan, ni-report niya na agad sa inyo. Tapos on your part naman, dapat nag-coordinate kayo sa P N P kung may ganyan na nangyari. Kasi tingnan mo yung scenario, ha. Nalaman pa ni Ma'am Silvina through Facebook na parang there's a note. So medyo alarming. Ngayon, tinawagan niya. Tagal pa nga sumagot ng uh, company niyo. By the time nga sumagot yung company niyo, yung sinabi is, ay nawala na siya. So parang alam mo yung tipo na meaning tagal na pala nawala pero wala man lang may nag-report. Hinintay pa nga tatawag pa yung family. So meaning pag hindi pala tumawag to si Ma'am Silvina at saka yung mother niya, wala, hindi natin alam kung buhay pa or patay na si Usman, di ba? Kasi wala man lang initiative from the company or from the captain to report. Pero ang tanong, bakit di nyo ginawa? That's sketchy.
Petty Officer Third Class Gerald Laga ng Coast Guard. Si Usman, sir, ang may eyewitness ba nga nakakita nga tumalon siya?
Opo, opo. Opo, sir. Ako po yun, sir. Ako po yun. Si, pati yung kabady po. Opo, sir.
Nung tumalon ba siya, sir, anong next na ginawa?
Opo, sir. Ang ginawa namin po, sir, tumakbo ako doon kay Kapitan sa bridge po. Top engine tayo, may man overboard.
Tapos,
Bumabalik kami sa area na nagtalunan, sir. Kasi ang kasama ko, sir, andun siya. Siya yung bantay, sir, kung saan yung banda na hulog.
tay, may nakabantay pala eh. Saan siya nahulog? Tumalon. Ngayon, di ba dalawa kayo?
Opo, sir. Opo, sir.
So ikaw pumunta ka doon sa kapitan para mag-report.
Si, opo, sir. Ah, ma, ma,
Eh yung isa nakatingin kay Usman kung saan siya nahulog. Eh ba't ang tanong, bakit walang may naka-rescue o naka-recover ng katawan niya?
si sir, ah, madilim kasi, sir, ang area na yun, sir, eh. Yung ma, gabi, sir, siyempre, sir, ang nangyari sa gabi. Tapos mabilis yung takbo, sir, ng barko, sir. Tinats, tinats po yung takbo ng barko, sir. Hindi naman po agad-agad nakakahinto po yung barko, sir.
Sige, fast forward tayo. Ah, nag-report ba kayo sa P N P, sir?
Tumawag kami sa pinakamalapit na Coast Guard Station po. Ang nakontak namin po na ano is Calapan, Oriental Mindoro po.
Anong next nilang action ginawa doon?
Yes po, sir. Yes po. Ah, sir, ah, bali nag-ano rin sila kaagad, sir. Nag-deploy din siya ng personnel, sir. Na pati kasama nilang M D R, sir. Agad din sila pumunta doon sa area para magtulong sa amin, sir, na mag-conduct ng search and rescue.
Sige. So by the way, sir, hanggang ngayon, September two, so hindi pa kayo, sir, nakapag-report sa P N P sa nangyari na ito?
Kami, kami naman, sir, patuloy pa rin. Yes po.
Wala.
Ah, sir, ang, yan ang hindi ko alam, sir, kung nakapag-report yung opisina, sir, kasi ang natawagan lang talaga namin, sir, yung pinakamalapit na, opo, sir.
Okay. Ganito na lang, sir. Oh. Ah, mag-report din kayo sa P N P, sir, kasi every time, sir, nga there's a possible crime nga nangyari like tumalon or something, yung mag-investigate kasi is P N P Maritime Group.
Yes po.
Yun yung mandate nila eh. And mag-investigate ng crime. So, it's not yet too late, sir. So, we would advise nga i-report nyo tong situation, mag-file ng blotter report, especially, sir, nga kayo ang eyewitness. So, kayo makita. So, kayo yung mag-report, makatulong sa P N P sa mapadaling investigation. Parang hanging ba? Kasi hindi na recover yung body, tanong kung buhay pa or patay, di ba?
Yes po, sir.
So, it's better to i- um, coordinate this with the P N P Maritime Group para they will conduct na their investigation and then tulungan na lang ng Coast Guard for the search and rescue or the retrieval of the body if ever.
Yes po, yes po. Opo, opo.
Ganun na lang siguro, sir.
Yes, opo, opo.
Spokesperson ng Marina, si Director Luisito de los Santos. Di ba dapat mga ship, mga sea vessel, they should be made aware sa mga protocols and guidelines at saka yung mga laws regarding maritime affairs, sir, right?
Yes po, yes po.
Ayan.
Dapat alam po nila, yung mga opisyal po natin, may responsibilidad po sila sa mga tao na nandyan, lalo na mga crew natin.
I see.
At the same time, may responsibilidad po sila sa may-ari ng barko.
Si
Uh, they have to make it sure na safe ang mga tao, safe ang mga barko. Kasama po ito sa mga training nila. Ang welfare din po ng ating mga crew ay napaka-importante po para sa atin, lalong-lalo na pag ang import po ay buhay.
Lieutenant Junior Grade uh, Abigail Caliboso. Tanong ba, ma'am, nakapag-coordinate din ba yung Coast Guard sa P N P Maritime Group?
Pinakaunang ginawa namin, sir, is nag-conduct kami ng search operations upon receipt po namin nung report na meron nga daw pong man overboard sa
Kailan po, ma'am, na-receive yung report, ma'am?
Um, nung twenty-seven din po, sir. Actually, uh, immediately after nung mangyari po yung incident is, natawagan na po kami and then nakapagpadala na din po kami ng team para mag-conduct po ng search and rescue operation.
During the search of rescue, ma'am, mga wala talaga may nahanap.
Yes po, sir. Until now, sir, mag
Ilang hours ba, ma'am, yung search and rescue, ma'am, ng Coast Guard doon?
buong maghapon po, sir. Tapos until now, sir, nagkakandak pa rin kami ng search operation, sir, regarding kay Sir Usman, sir.
Ano po ba yung S O P, ma'am, ng Coast Guard pag mga ganitong scenario? Example, di ba nalaman nyo nga nawala si Usman? Ang S O P ba yan, ma'am, sa mga Coast Guard na kailangan i-coordinate din sa next of kin para at least bigay alam? Para alam din ng next of kin yung situation.
Yes, sir. Actually, sir, uh, ang coordination po namin with the family of Mister Usman is continuous pa rin naman, sir. Ina-update namin sila kung ano yung effort namin at kung ano po yung nangyari ngayong araw sa search operation po namin.
Ganito, ma'am, ang siguro, ma'am, ang we would suggest also, ma'am, baka pwede din kayo, ma'am, makipag-coordinate sa P N P Maritime Group since uh, they would be involved sa investigation if there's crime.
Yes, sir. Yes, sir.
Kasi para lang mabigyan din linaw, dito yung family, sina Ma'am Luz Viminda at si Ma'am Silvina, kasi syempre they are worried sa kay Sir Usman. Gusto lang malaman kung ano ba nangyari doon. Kung was there a foul play, nag-suicide, ang ano nag-trigger, and and baka buhay pa, baka ano, 'di ba?
Yes po, sir. Yes. Yes po, sir. Yes. We will coordinate din po with P N P.
Sige po.
Sa lahat po ng mga nanonood ngayong araw po, kung sino man po yung nakakita or naka, ano po sa kapatid po namin, maaari niyo po kaming tawagan or dito na lang po sa ano po, sa T V five.
Sige po, ma'am. Ang we will uh, help din, ma'am, sa paghanap sa inyo. Ano, tutulungan po kayo ng Wanted sa Radyo team ni Senator Idol Raffy Tulfo.